Morning guys, back to fishing ang kananay. Highlands Vlog sa kaliwa, Boys no, Boss Noy sa kanan. Okay, medyo tagal-tagal na rin mula nung huli tayong nag-fishing guys. Nag-shutdown ang ilog pero dahil dumaan yung aming lugar sa apat na beses na pagbaha. Apat na araw tayo nag-try doon. Negative. Okay, hanap tayo ng spot sa gabi dito. Ah, may ngipin pa. Wala pang point. Ay, diyoko. Kakaya lang ko rimaw. One guys. Okay, update tayo guys. And another one! Kaso hindi natangay. So far, so good. Kahit pa paano dito kinakagatan tayo. Waiting, waiting. One point guys. Okay na to. Four fingers. Ganito yung kagat ng malaki, nilalakad. Hindi pa. Oh, di ba? Malaki daw. Uy, inatras to oh. Ito yung gusto kong kagat eh. Yung walang paglulubog, inaatras lang. Huli ka. Uy, ang laki.
Ay, laki!
Oh, shooks.
Ay! Tangina, nakawala!
Ay. Mm, matik. Okay guys, kinakagatan na naman yung itim natin na nakapagpakagat ng malaki. Tingnan natin kung siya yan. Siya na, siya yan. Ito yung gusto ko kasing kagatan, no? Yung wala halos galawan. Kesa dun sa masyadong malikot. E-waiting.
Oh, minto. Sinabayan ng hangin, guys. Tingnan natin siya. Pala. Ta!
Kakalbo na.
Iyon!
Eh, dahuli.
<laughs> Oh, finally, guys.
Boss Noy, dito kaya kasi.
Finally. Nakachempo tayo ng dakuba. Daku-dako. Magamit lang tayo ng isang dipa. Sa gilid lang po ako naghahagis. Come on. Malaki na naman to, sis.
Ay, dapat sa buko mo puputulan eh.
Mm-mm.
Oo, dito.
Ay, nakatakas.
Hindi. Tama lang. Laki ka na, videoan mo! Ah!
Tama yan. Ayan ang inyong Highlands Vlog. Nakakuha po ng pakiangat nga.
Nanay, ay, Boss Noy, first time ko na nakakahuli ngayon ng tilapia.
Angat mo nga po, boss. Wow! Sana all. Okay. Ito.
Butas pala yung ano niya.
Maliit, hindi tinuloy eh.
Hindi.
Finally, naka-experience tayo guys ng ganito kagatan, no? Matagal na panahon yan guys, ha?
Hindi pa.
Okay guys, naman.
Tama na.
Another one. Excited na tayo guys pagka gumagalaw. Gagarito yung galawan ng ano eh, expect mo na malaki. Let it go. Yung ses ko dun, naka two in one, no? Oh.
Yeah.
Anong masasabi nyo dyan guys?
Look!
two in one.
Lalaki oh.
Come on, baby. Sangpang ihaw. Sarap yatang mag-ihaw ng tilapia ngayon, ah.
Yan oh, dami oh.
Ayaw itakbo, ah.
Yan oh, punta dito oh. Yan, malaki.
Ah, ito na.
Pang-ihaw nga yan.
Oh my God! Wow!
Wow! Laki, Boss Noy.
Grabe! Ano to? Seven fingers.
Laki.
Woo!
Hindi na kami kinamay.
Ayan guys. Nagpalit tayo ng mga malalaking taga kasi kanina maliliit lang. O, naninigurado tayo. Problema pag malaki, o, lulun. Naku, huwag ka madededs. Pang ihaw ka eh. Okay, back in action guys. Isa na lang sa apat na padwas ko yung hindi natin napapalitan ng taga. Kasi hindi pa siya nakakagatan.
Tayo lang natin medyo lululin guys. Nagalaw-galaw pa lang eh. Hindi tayo sa sure bago tayo pumitiks. Atras mo ng konti, baby.
Uy. Huli. Ay, kalaki.
Wow! Kumukubog!
Lapitan mo na. Lapitan mo.
Mukhang naka-finally yung isa pa nating kasama, oh.
Yung dulo mo, yung ano.
So, ayan talaga. Pagka ganyang
Hmm?
ganito yung spot, kailangan talaga
Yan.
panggilid lang. Session sa'yo. Session brown, ano mo. Pero ang lapad, wag sanang makawala. Hindi mo mahihila yan palapit sa'yo na, yung bas ano na yan, damo. Uy, finally!
Eee, pangiyaw.
Kaya pwede na po kaming mag-update ng huli. Paki-up nga po.
Sa wakas, nakakatatlo na.
Eee. Ah, tatlo?
Ganito. Mabilis na bilang eh.
Tatlo?
Kalara. Ay!
Ano daw?
Nakita mo?
Ano daw? Ano daw? Huli o huli?
Hindi, huli.
Dapat pa, di, di na ako dito. Ko ko.
Uy, ang laki nun.
Uy! Uy!
Kita mo?
Oo, pang reels na yun.
Parang yung sa akin lang ah. Sa akin na yun, nakawala din kalaki.
Pang one point two million views yun.
Maiksi yata, malilita ata yung taga, malalaki.
Malalaki taga, oh.
Naangat ko na. Hindi, yung sa kuko ka nanay. Para masaya tayo dito.
Ang dito. Uy. Ay. Ah, grabe na pala dito.
Wala ito, wala taga na ito na.
Oo nga eh.
Kaya ka sandali.
Dito dito.
Hirap sakto.
Sobra naman kayo. Ay, ano to?
Ay! Pusang gala naman.
Halimaw to ah.
Wow!
Kakainit.
Oh. Uy, hindi ko lumiti oh.
Halimaw.
Meron ba? Ayaw mo.
Tignan mo nga oh.
Okay guys, another one.
Oh.
Bulbul na to.
Ata nga, may tagasi ka nanay. Ayun oh, kalaki oh.
Ay!
Tangina oh.
Hirap sa inyo eh.
Yee!
Ayan guys, may naiing tumo ka.
Ayun, lumipat pala kay...
Acha, acha, acha.
Lumipat dito.
Sana kasing nakikialam.
Tagatanggal na lang siya.
Gilid na gilid lang pa.
Mamamatay na kasi dito to eh.
Pala ilalim. Ay, kung magulo dyan, pre.
Ay, huwag kang manggulo dyan, oy. Nabubulabog.
Ay! Sa timigmig rin. Tatapos kita.
Kahit na makalima lang ako.
Eee,
Pakikuha nga assistant. Pasasad nandiyan pa kayo at hindi ko rin kayo mapakinabangan taga-kuha ng huli ko.
Maghiram ka lang ng isa kay kananay. Niya.
Ayun ang problema pa. Kasi di makina yung gamit ng asawa ko yun. Humabol po siya.
Hindi yan ang problema pagka nasabi, tulusungan ko.
Basta sa akin yung isda ka mo.
No, mga naiinggit po yung mga pumunta rito na walang dalang pamadwat.
Basta sa akin yung isda ka mo.
Naingit pre, lang sa water.
Siyempre.
Mabenta yan yung itim eh. Yung unang-unang nakaw.
Ah,
Sir Barrel. Aya daw kayo ng aya sa ilog, nasa Sir Barrel lang daw isda.
ah talaga ba?
Kayo nag-aaya.
Hindi pa.
Hindi ko.
Nanginginig, Diyos ko, kinagatan din po.
Uy! Ah, that's good.
Another one, guys. Sa kananay. May dumating tayo, assistant. Woo!
Yan.
Ah. <laughs>
Ba siguro yung maliit.
Maliit yun, nilakad eh.
Magandang hatak.
Hey guys, guys, mukhang mahihinto yung ating pag-fishing, oh. Nilalaliman kasi itong lugar. Magbabakho. Angat-angat muna yung fish. Ay, mabubulabog.
Kalag.
Bulabog tayo, guys. Tagal-tagal tayo maghihintay ng kagatan yan. Ano nililiko niya?
Tropa namin ikaw kasi ngayon, yung namamaro sa baba.
Kaya.
A few minutes later.
Diyos ko, dinukdok niyang dalawa, oh.
Hindi mo alam yung kagat ng ano. Kanina, ganyan yung kagat. Kala ko maliliit. May kananay.
Hmm.
Kalalaki nung nauna.
Bubungong.
Oh. Munga.
Niliparan ka.
Ah.
Di na magtsatsaga yan kung walang nahuhuli. Matagal na panahon, ngayon lang uli naramdaman yung ganitong angatan. Dumampa yung bako, nabulabog tuloy.
Damo ah. Nasaan na kayo?
Nabulabog, oh. Ganda na ng kagatan eh.
Di isang oras na.
Dapat, do kasi pare mo naman dahil sinabi mo mamaya ka na lumipat.
Tap, tap.
Oo.
Ba't pala pinakit ko doon sa taron doon eh.
Eh, magwa one hour mula nung dumaan yung malaking bako.
Tara, sige na natin.
Ala pang nagbabalik.
Wala na. Ayan oh. Diba?
Akala ko wala, meron pala. Tahimik-tahimik ka lang ah.
Na,
Eh, bumabalik, bumabalik. Aray.
eh, maliit yan.
Lapak. Wow, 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 wow. Siya na nga. Oh, ay.
Kala mo lang
<laughs> Hindi kasi lalaki nung kanina.
Sabi mo sa ano, lalagay ko sa jug yan.
Okay guys, last man standing na naman tayo dahil sa gawi doon, yung couple for ano natin. Mag-uuwian na po.
Yan.
Pa-flex na lang po yung inyong huli guys. Yan. Kay Highlands Vlog pa lang yan ha. Wala pa yung kay Boss Noy. Kinakabahan ako para doon sa kay Boss Noy. <laughs>
A few minutes later.
Okay guys, kami ay papack up na. So talagang wala na pong kumagat mula nung dumaan yung isang napakalaking backhoe. Tapos meron din yung mga tinatawag nating nananaklit na nagdaanan. Kaya talagang wala na pong kumagat. Kami ay magpapakirap na guys. Anyway, yung huli naman natin po eh maganda na. Tagal-tagal na rin na walang ganito tayong nahuhuli guys. Yan. Yung talagang tatawagin natin mga pili. Maganda ng sukat. Pero I'm sure, i-rest pa natin sa mga susunod pang araw. Sa ngayon, suko na natin ang laban. And that's it for today's another fishing adventure kasama ang inyong kananay. I'll see you guys next time. Bye-bye.